Aries, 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 Sun, Moon, Rising, or Venus sign, no? Sumainyo ang kapayapaan, pagmamahal, at kaliwanagan. This is your general reading for the month of September, paparating na energy ngayong uh, September. This is also a collective reading. Iba-ibang tao, sitwasyon, pangyayari yung um, mako-collect na energy. So, hindi lahat is makaka-relate ka. Kunin mo lang yung makaka-relate ka at isang tabi yung mga hindi. Pwedeng uh, past, present, or future na ito na pangyayari, ha? Uh, Aries. So, kuha tayo ng overall energy mo. Mm. Shadow self, attachment, addiction, temptation, behavior, materialism. Okay. Sige. Baka ngayon is parang meron kang kinaadikan ngayong, meron kang kaadikan ngayong uh, papasok na September, something ganon, no? Or may nagsusulsul sa inyo, no? Uh, Aries, or yung tipong dahil dala na lang ng ano, mga pangyayari sa inyo nung uh, mga nakaraang buwan, mga nakaraang araw, ganon, no? Kaya kayo parang may pagkilos na hindi tugma sa mga gusto ninyong mangyari, no? Nangyayari na lang, uh, kumbaga, kinikilos nyo na lang ito or ginagawa nyo na lang ito dahil para sa ibang tao, parang ganon, no? Maybe sulsul ba yan nila, or maybe dahil parang uh, tinitrigger ka nila na gawin mo ito kahit hindi mo gusto. So, ganon, may, pang, may mga ganyan nga ganap sa, sa inyo ngayong uh, September, no, Aries. Okay. Ah, uh, parang masyado kayong nagwo-worry eh. Kasi pagka ganun eh, ano, Aries, yung tipong parang tinitrigger ka ng tao na magalit. Tinitrigger ka ng tao na parang patulan mo sila, ganon, no? May ganong energy ako nakikita dito, Aries, no? Kaya ginagamit nila, kasi fire sign kayo, Aries, mabibilis kayo, mga prangka din kayo eh, Aries, no? Halimbawa, yung ganito lang ha, example lang ha, yung uh, pakitaan ka nila na guma- may ginagawa sila sa bahay, parang yung kapitbahay mo or kamag-anak mo is nagpapaganda ng bahay, nagpaparenovate, no? Lagi na lang may pinaparenovate. Tapos ngayon is bibisitahin ka, tapos sasabihin sa'yo na, ay oo, napagawa ako ng bago kong C R kasi ano eh, uh, nagsasawa na ako sa itsura ng C R namin eh. So, iba na la, iba naman. Ganon. So, parang tinitrigger ka niya na parang ganon din yung gawin mo, no? Kahit na okay naman yung uh, C R ninyo, no? Ganon lang ha. Example lang yun ha, Aries, no? So, dahil ikaw parang naiinis ka sa kanya na, ah, akala niya ha, ah, ako lang yung, ay, siya lang yung may kayang gawin yun. So, ako din, no? Kahit na alam mo yun minsan na meron kang budget, pero mer-, yung uh, budget pa sana na yun is hindi mo naman kailangan magpagawa ng C R o meron kang pang bagay particular ni, na pwedeng paggamitan nun. Pero dahil tinitrigger ka ng tao is uh, ano, uh, natitrigger ka tuloy na, na gawin, gawin mo yung uh, parang gusto niyang uh, gawin, no? So dahil doon natutuwa siya, Aries, no? Ganon. Uh, uh, pagka ganun daw, Aries, i-cut mo daw yung iyong uh, connection, cut your losses, o yung connection mo sa kanya. Yung bahala na lang na hindi kayo mag-usap kung kailangan magkulong ka na lang dyan sa kwarto or sa bahay mo, Aries, no? Pero alam mo yun, nadadala ka niya, para kanyang nadadala talaga sa mga gusto niya mangyari. Natutuwa siya pag gano'n, no? Yung pinapatulan mo siya, yung sinusunod mo yung mga gusto niya, gano'n, no? Na gustong-gusto niya na pinapagastos ka niya, parang gano'n, no? Or uh, gustong-gusto ko niya kapag ka, yung para siya nagpapapansin sa inyo, Aries, no? Tapos kayo, pinapansin niyo rin siya. <laughs> Parang uh, yun yung nakikita ko dito, Aries, no? So sabi nga dito, cut your losses, avoid drama. So yan, kasi katoxican na yun eh, mga drama na yan ng mga tao sa paligid ninyo, o no, Aries, no? So wag mo daw hayaan, i-cut mo daw sila sa buhay mo, no? Yung baka yung tipong lalapit pa lang sila, no, na nakikita mo na na, ay, nako, magdadrama na naman to sa akin, may magpapayabang na naman to sa akin. Di ba? Ganyan yung mga ano eh, yung uh, napapaloob dyan sa mga kadramahan na yan eh, yung mga katoksikan nga, gano'n, no? So, makita mo lang na papalapit na sa'yo yung taong to, ganyan. Pwedeng nga uh, umexit ka, sabihin mo na lang muna, Aries, na, ay, teka lang, ano, uh, tumawag sa akin si Junior, no? Sandali ha, kasi naalala ko pala, sabi niya tumawag daw ako ng ganitong oras, no? Basta maghanap ka ng something na, ano, na, na rason, no, para makalayo ka sa kanya, no? In a nice way, no? Ganon, no? At uh, i-embrace mo daw yung uncertainty, yung hindi mo na alam yung ano pa yung mangyayari bukas. Baka may gano'n na may, may pinagdadaanan dito na Aquarius, ha, yung tipong baka walang-wala ka na, ganon, or uh, hindi mo nakasama yung taong uh, gusto mo makasama, namimiss mo, ganon, no? Uh, i-embrace mo daw, o yakapin mo yung uh, kawalan ng katiyakan, yung hindi mo alam kung anong mangyayari bukas. So, go with the flow ka na lang, no? Nang may pananalig sa Diyos, no? Nang may pananalig sa universe, sa may kapal, no? Hindi mo alam yung uh, mangyayari bukas, no? So, wag mo na nga Uh, huwag ka na mag-worry na kung ipipilit mo sa isip mo na kung ano yung mangyayari bukas, no? So, yakapin mo na lang yung kawalang katiyakan, no? Hindi ko naman talaga alam ang mangyayari. Yung parang yung tipong ganito. Hindi ko naman talaga alam ang mangyayari bukas or sa makalawa kung, uh, kung ako'y uh, uh, makakatanggap pa ng ayuda sa anak ko. Ganun ba, ng sustento sa anak ko, no? O sige lang, ayoko na siyang isipin, magpapatuloy na ako. Or yung tipong, uh, hindi ko naman alam talaga kung uh, kailan ba ako da- gagaling. Yung ganun ha, parang may nakikita akong uh, may ganyang senaryo dito, no? Again, sa mga makaka-relate lang na Aries, no? Pero sige lang, gusto ko na lang maging masaya. So, iiwasan ko na lang si kumaring chismosa or yung tinitrigger ako na gumastos, no? So, ganun, i-embrace mo daw yung kawalang katiyakan, no? Yun yung mga, yun, yun sinasabi na nga paparating sa yung energy ngayong uh, September, Aries. Key on a ring. Many options and conventional one night stand string alone. Baka meron ditong ano, yung uh, single ba dito na siningitan ko ng love reading ha, Aries, no? Alam mo yon na may pagmamahal dito or merong love dito na parang hindi kayo tapos parang may nangyari sa inyo. Ganon ha, Aries. Again, sa makaka-relate lang na Aries ha. Or uh, alam mo yon yung uh, panandalian lang na naging kayo. May ganong energy na papasok, no? Pwede, may posibleng ganon pala, posible, no? O, eh, dahil doon, magkaroon ka daw ng unconditional love para sa sarili mo. Laging lumalabas ng unconditional love sa inyo, Aries. Matandain akong tao, <laughs> Aries, no? So, naalala ko, unconditional love na naman tong uh, para sa inyo. Hindi ka siguro nakakapag self-love, no, Aries? Parang yung tipong inuuna mo lagi yung uh, ta- ibang tao, yung kapakanan ng ibang tao. Kung matulungin ka na, Aries, gano'n, no? May pangangailangan ka, pero inuuna mo yung ibang tao kaysa dun sa pangangailangan mo. Halimbawa, ah, uh, gusto mo pa sanang bumili ng mga bagay, bagay na ganito, may pera ka, pero dahil um, mahal mo yung tao, unahin mo na lang siyang bigyan, no? Ganon, no? So doon, wala kang unconditional love, no? Or pwedeng ganito din yung isang senaryo ng unconditional, ng wala kang unconditional love sa sarili mo, no? Ah, uh, marami ka pang gustong gawin, pero dahil iniinis ka nung tao, niyayabangan ka, no? And ayaw mo nang niyayabangan, Aries, no? So susundin mo yung, ano, yung parang uh, gusto niyang mangyari, no? Para lang masabi niya na, para lang masabi niya or mo na kaya mo yung, kaya mong tapatan yung ginagawa niya. Ganun. And dahil doon, no, wala nga yung unconditional love. Hindi yun pagmamahal sa sarili, Aries, no? Kasi ginagawa mo yung uh, bagay na yon, hindi naman para sa sarili mo eh, no? Tinanong mo ba yung sarili mo, gusto ko ba talaga to? Or baka siya lang yung may gusto, yung taong nantitrigger sa inyo, no, na gawin to, no? So, kailangan mo daw dito ng uh, ano, unconditional love, yung pagmamahal sa sarili mo ng walang kondisyon, walang pag-aalinlangan, ng uh, hindi ka nag, uh, hindi mo nililimitahan yung sarili mo, kahit ano ka, kahit anong sitwasyon mo, ano, uh, anong meron ka, ganyan, no? No, kasi kapag nagkaroon ka ng unconditional love para sa sarili mo, no, na sige lang self, kahit wala ka ngayon, pero alam mo, proud ako sa'yo, yung mga tipong ganyan, Aries, no? Mas makaka-attract ka, ka daw kasi niyan ng ano, mga bagay na hindi mo, alam mo yun, yung mga minimithi mo at saka yung mga, in, yung mga unexpected na blessings is darating yan sa'yo basta ano, magkaroon ka ng self-love sa sarili mo. Ganon, no? Aries, uh, yung sinasabi ng cards. Ah. Sorry, wait lang ha, tumapon yung cards. So ngayon, kuha tayo ng cards mo. Oh, wag ka daw ah. Wag ka daw mag-complain, wag ka daw magreklamo, Aries. No? Aray, sorry, sorry, sorry. Teka lang. Wag ka daw magreklamo, Aries. No? Baka kasi ganito, no? Kasi may parang ang, may taong nang titrigger sa inyo dito. Nakikita ko, Aries. Yung tipong uh, pinakasam, ginawa mo yung uh, sinabi niya. Halimbawa na, Mare, no, nagpapagawa kasi ako ng C R. No? Bakit ikaw, no? May pera ka naman, hindi ka magpagawa ng C R. Ngayon, no, dahil na nakikita mo na parang niyayabangan ako nitong tao na to, o tinitrigger niya na, baka iniisip niya, hindi ko kayang uh, magpagawa ng C R. Di sige, magpapagawa ako ng C R. Ngayon, no, na natrap ka niya, nakuha ka na sa ganong uh, bagay, sitwasyon. No, yung gusto niyang mangyari na magpalabas ka ng pera, kasi ganun eh. No, in short, ang gusto niyang mangyari is magpalabas ng pera. So, nagawa niya na yun, nagpalabas ka na ng pera. No? Ah, hindi naman talaga ang gusto niya is yung mapaganda yung C R mo, kundi ang gusto niya talaga is magpagawa, magpalabas ka ng pera. Ngayon, nagpalabas ka na ng pera. No, Aries. Ngayon, magrereklamo ka.
Ay, naku, naubusan ako ng pera. Ito kasi si kumari, na nakakainis, napaka-toxic, no? Bakit ganyan yung ugali niya? Lagi niya ako tinitrigger, no? So, yun, nagrereklamo ka ng rin, nagrereklamo doon sa bagay na ikaw naman ang gumawa, no? Nirereklamo mo si kumare, pero in the first place is ikaw man, ikaw naman yung merong, uh, uh, katawan, no, para humindi or para umuo, no? Pero dahil lang ginawa mo na yon, dahil sa pang-uudyok niya, sa trigger niya, sa inis mo sa kanya, ngayon, ang ending is nagrereklamo ka, nagastusan ka na nga, nagrereklamo ka pa. So, example lang yon, Aries, no? So, ngayon, uh, para makaiwas ka doon, manindigan ka para walang reklamo na mangyari, Aries. Kapag ayaw mo, at kung hindi mo feel, no? Or uh, yung uh, tipong mabigat sa'yo na gawin yun, di magsabi ka na hindi, ayaw mo, no? Say it louder. Ayoko, naka-close yung ano, yung, yung kanyang fist, yung kanyang kamao, no? Hindi sabihin mo sa kanya, ay hindi, ayoko, sige lang, hindi ko type. No, pag ayaw mo, ayaw mo. Hindi na yung maraming, uh, marami ka pang explanation na gano'n, no? Uh, Aries, yung sinasabi ng card sa'yo. Para hindi ka nagrereklamo. Kasi yung pagrereklamo na yan, Aries, nagko-cause din kasi yan ng stress. And then yung stress kasi, may tendency din na humina immune system mo, ganyan, no? Again, sa makaka-relate lang na ano ha, na Aries. So, challenges. Make a decision, work on inner healing, no? Mga challenges lang yan ng buhay eh. Yung mga ganyan na kino-complain mo, yung mga inirereklamo mo, mga ano lang yan, mga challenges yan ng buhay, no? Na kailangan mo magkaroon ng mabuting desisyon. Ano ba yung uh, pagkakaroon ng mabuting desisyon, no? Kung nahihirapan ka, Aries, no? Saan ba panghuhugutan yan? Kahit anong sitwasyon mo, magkaroon ka daw ng inner healing, no? Yung tipong, uh, mag, kasi lumabas dito yung unconditional love eh. Yung healing kasi, mag-i-start yan sa the way ka, kung paano ka magsalita, paano ka mag-isip, no? And paano ka kumilos, no? So, yung pangunawa mo, yung pagkilos mo, at yung, uh, yung pananalita is dapat nasa mabuting intensyon, no? Yung uh, katulad niyan, lagi kong binabalik lang, ini-example ko lang to ha, yung, uh, yung C R nga, nung kapitbahay halimbawa, no? Na ang intention nung, ang intention mo kung bakit ayaw mo is para lagi sa unconditional love mo para sa sarili mo. Hindi ka, magno-no ka, no? Yung uh, tatanggi ka sa mga tao, isa, dapat magkaroon ka ng mabuting intention, no?
No? Ah, pasensya na kasi may mga bagay pa akong dapat unahin para sa sarili ko, no? Mabuting intention yun, no? Kasi ah, nakakabuti yun para sa sarili mo, hindi destructive, no? Hindi nakakagulo, hindi nagko-cause ng away, hindi nagko-cause ng kaguluhan, no? Mabuting intention yun, no? Ah, meron kang gagawin, no? Ah, ah, kung halimbawa man na sang-ayunan mo yung kapitbahay mo sa gusto niyang mangyari, dapat magkaroon ka ng uh, magandang intention. Ah, kasi nga naman, no, medyo faded na yung tiles ng C R ko, so parang may point naman si kumare. So magandang intention. So doon, dahil doon sa mga mabubuting intention na yon, no? Hindi yung parang gagawin ko to, no? Pagpapaganda ko ng C R, no? Ah, yung katulad ng sinabi mo, kapitbahay ko, na pagandahin ko yung C R ko para pasakitan din kita, para masabi ko din na kaya ko, no, yung mga ginagawa mo sa bahay ninyo, no. So, di ba, napa, makikita mo doon na napaka-destructive, no, na para lang panggulo yung iyong motibo, no, yung hindi tama yung iyong motibo. So, walang healing daw doon, no, Aries, no, gano'n, no. Yung uh, pagdedesisyon mo, yung pagkilos mo, at yung pananalita mo, yung, yung paano ka mag-isip, ganyan, is dapat ang sentro niyan is yung uh, mabuting intensyon para sa kapwa mo and para sa sarili mo. No, doon nasusunod yan kung hi-, hihindi ka ba or oo ka. No, ganon, uh, Aries. So, yun yung reading mo for this coming September. So, kuha naman tayo ngayon ng uh, Archangel message. Tumalon. From Archangel Opal. Parang may baby dito, baka magkakaroon na ng babyng, yung mga gustong mabuntis, no, baka ano, si Archangel Opal yung magbibigay ng baby. Your children on earth and in heaven are happy and well cared for by God and the angels, no? Yung mga anak mo daw, yung may mga anak na dito na Aries, lalaki man yan or babae, no? Yung mga anak mo daw dito daw sa dito daw sa earth, no? Or uh, kahit daw sa heaven, no? Ay masaya at, eh, at inaalagaan ng ating Panginoon at ng mga anghel. Yun yung sinasabi ni Archangel Opal. So, yun lang yung reading mo for this coming September, Aries. So, yun lang. Thank you. Bye.